Good morning. Nandito naman tayo kay Apong Puti Bakery. Ang ating tropa. Hmm. Ayun. Ngayon ulit makaka tayo sa Pampanga. Christian Paul, Master Obet. Hmm. Ayun. Good morning, good morning. Kami magkakape muna. Mayo muna kami.
Ano yung pandesal?
Kape tayo. Good morning.
Gising na kaya sila niya.
Yeah.
Yung mga hunter ng Walta.
Ayan, good morning ulit mga K N P. Ayan, dito na tayo sa spot. Ayun, may nakahapon na dun sa isang puno. Ayun, madilim pa. Ayan, dito naman tayo sa kabila. At may nakahapon na rin dito. Yun. Abang-abang-abang tayo. Aga-aga. Oh, ito, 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 ito. Yun. Good morning, good morning. Dito po tayo sa Van Eric Cockpit Arena. Ayan po ang spot. Ang pwesto. Sana papwesto nuli tayo dito. Ayan, good morning, good morning. Ha? So ayan, nandito na tayo sa spot. Medyo madilim pa ang tubig, kaya abang-abang lang tayo at medyo maalon. Hindi perfect dyan. Doon ka na mo dumaan. Bumaba ka na. Hindi ka makakarating doon. Ayan, dito na po tayo. Ayan, abang-abang na tayo. Baka may magpasulyap na dalag dito. Ayan, spot, napakalawak. Ayan.
Huwag ka na dyan dumaan. Baka magalit pa yung may-ari. Sa baba na. Yan. Lawak na spot. O yan, stay tuned lang mga K N P. Tayo mag-aabang na. Sana ay makarami tayo. O kahit makahuli man lang tayo. Yan. Wala pa rin po tayong nahuhuli at nakikitang isda. Ang ganda ng spot. Wala pa nagpapalutang. <clears throat> Abang-abang lang ulit tayo. Mako, masyado maalo ng tubig. Maagang mahangin. Stay tuned lang. Hello? Akit ang tropa. Nakaisang dalag na oh. Laki. Halos mangilo nga ito. Nasa three fourth na halos to.
Laki na rin ano.
Oo ah. Yan. Tapos ang huli oh. Tatlong maliliit. Yan. Ay. Isa. Bokyang pagdayo. Oh, ayun. Ay isa, nagtsatsaga doon. Ayun. Sa taas. Nakakaway-kaway pa. <laughs> Bye-bye, bokya. Ay. Nagutom ang mga hunter dahil walang huli. Yan. Mm. Mm, kabila. Ay, sama. Wala po kaming hinuli kaya kain po tayo. Mangan. Kain. Yun, sabaw.
Mga Kenny.
Sinigang na bangus po yan, no?
Opo,
Nasa ng sabaw? Kain po tayo. Kain muna.
Mangang.
Ang ang. Kain po muna kami. Teka muna, magkakagulo yan. Palapitin niyo muna, lalapit yan.
Ano ito niya? Oh, sige, sige.
Okay, brother.
Sige.
Ay, isa lang naputukan.
Isang bulat ah.
Putang na isang lugar lang yung ginawa natin.
Ha? Ano ba lang, eh, wala pa yung target ah.
Akin tumama. Oh, lakas oh.
Aroy.
Hindi. Tunay yan oh. Lakas. Ay, ay.
Laway.
Ano ba nangyari?
Ako.
<laughs> Nagkabuhol-buhol. Yung isang lugar na naputukan.
Oo. Oh. Hilahin.
Ay, nakadali din. Tilapia.
Uy.
Ay, nakaputok na tayo. Dami nun. Pumapasok na sila. Arroyo ba?
Aroy nga.
Ay, di mo, arroyo nga. Ang laki.
Oo nga eh. Oo.
Lapat. Seven finger ah.
Maganda na ito.
Pero yung namumulat tsaka verde kang ina, hindi arroyo, nauna.
Tunay.
Tunay. Arroyo po pala, kaya lang, laki oh. Kasi yung fishnet mga boss. Hindi ko nadala yung fishnet ko.
Sige, sa pagyadat.
Diba?
Ando niya pala ako sabihin.
Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Ayun.
Ano?
Walang kaya ng mga puta.
Yung berde na uuna kanina. Tunay yun.
Eh, isa lang tinatarget natin yan eh. Eh, dahil ngayon ang pinakamalaki.
Pinilaliman ko lang.
Yun.
Pinagdadalawa ko pa noon, hindi naman tumama.
Ayan, nakadali na tayo. Isa na naman yung binira natin. Sa'yo tumama.
Sa akin tumama.
Kanina ba tumama?
Sa akin.
Sa akin yata, eh. Oh.
Ay, kay Christian. Dalawa kayo.
Galing mo. Hindi, di matumama sa akin. Oo, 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 dumadagos ko.
Nagsasabay-sabay ah. Parang napatiran ako ng bala.
Arroyo.
Ay, hindi.
Arroyo yun eh.
Puta.
Dalawang ay tama.
Dalawa. Sapin-sapin ng bala.
Putol na naman ito. Ay, pumutol.
Eh kung toman pala, hindi makakawala, ano?
Naku, hahaba ng puputol.
Hindi natin, dito.
Sapul, sapul. Malaki.
Laki nito, mangilo to.
Mangilo.
Kasi pakikunan mo nga.
Kanya, no? Haba, anuhan mo. Mangilo, malaki yan. Lapad, oh. Ayan mo, ano yung konti.
Hindi.
<laughs> Ikaw ang model, eh. Oo, oh, putang na isang kilo nga yan. Lapad. Putang na, makakawala pa.
Tatakbuhin ko rin talaga eh.
Makakawala pa, Diyos ko.
Na-video ba?
Oo. Mm, mm, mm.
Kalakas niya.
Ba't kalaki na yan?
Oo.
Ha?
Makakakuha ka dyan.
Dali.
Ba?
Dali.
Dali.
Dali. Nabot eh.
Ang lakas.
Malaki yan.
Ano ba ang lakas?
Malaki oh.
Ang laki. Mas malaki rin kaysa dyan.
Laki oh.
Boss Nico.
Okay, okay, okay. Lapitin mo na.
Ay, ayun. Ala na.
Sayang naman.
Wala.
Wala na. Wala na. Manipis ang tama eh. Mas malaki yun kaysa din eh.
Malaki nga. Hinihila mo kaya hindi ko mabubuto ka. Uh! Kawala pa po. Napakalaki. Mamaw.
Mamaw na mamaw. Puta na.
Oo.
Lapad.
Inabot. Uy! Kamatatanggal. Ang ganda sana tama. Yun oh.
No.
Sa ilalim ang gagaling yung pula.
Ano? Bakit ang daming dugo?
Dalag, dalag, dalag. Dalag.
Nabuli.
Suportahan mo, boss.
Sige, ito, hindi ko nakikita.
Ayan oh. Ay, wala. Tanggal. Ay, hindi. Ang ganda tama. Kala ko natanggal.
Wala akong natanggal.
Tagal mo rin sinisipat. <laughs>
Oy!
Sumabit ako.
Hindi pa tinamaan na. Hati tayo yun dyan. <laughs>
Ito siguro yung kangina. Laki oh, mangilo. Hinabulan ko na nga lang dito, lumubog na.
Hmm.
Wala ko dalag.
Sa ilalim ko na nga binira. Oh, baka kapatid.
Yan yung kanina, sabi sa'yo, sasama eh. Ayaw mo maniwala eh.
Mangilo. Oh, isang kilo nga iri.
Dalag.
Laki.
Yun, ang laki nga eh.
Ha?
Ganyan din ako nila na pogi.
Dalag yan?
Dalag.
Yan ang bulik.
Isang kilo nga ito.
Bakit ang laki?
Laki oh.
Laki na nabalahibo niya, no?
Ayan, derang. Derang.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Hawakan mo, para makawak mo yan.
Tapos, bibidyo kita.
Oo.
Asugan ko dito. Ay, wala.
Yun yung kanina.
Taas mo, taas mo. Laki oh. Mangilo. Yun.
Bigat.
Kala ko na ito lang.
Hinabol ko na lang sa ilalim. At...
Kaya pala may
Baka bigat na.
Ay, ba?
Ayun pa, ayun pa, pa.
Tumama.
Inabutan sana.
Inabutan. Inabutan.
Ay, hinila nga, inabutan.
Ay, hinabot na sa ilalim.
Hinila, hinila.
Hmm, dali mo, at baka kailangan suporta niya yung...
Hindi, maliit lang yun eh.
Ha?
Maliit lang ito.
Nipis pala nung tama ko.
Maabot ata.
Ay, nangingit tama.
Daplis na daplis lang oh. Yung pagkakabalikwas niya.
Hoy, umalis ka dyan.
Tingnan mo na, boss.
Kaya mo na yan.
Ano yun, nakuha.
Lalaki.
Alo, para magkapatid.
Ay! Ay, yan na.
Uy, uy.
Butit may suporta.
Ako.
Isang gala. Hmm?
Baka guna. Hmm, laki.
Tingnan naman makawala po ito eh.
Dali nyo, at baka meron, meron pang gumapang. Meron nakaret.
Ano?
Ay.
Magkamukha nga eh.
Lagay mo muna sa pisnet, boss, bago mo tanggalin yung...
Para magkamukha. Sino tignan mo ka? Kayo.
Ayun oh. Asawa. Eri lalaki, yan ang babae.
Yata.
Ano, liit. Malaki yun lang oh.
Pero nung ano, no,
Buka mo nga pati.
yung nagbaril dito na, well, tika Arayat, no.
Ay.
Wala, ang onti lang na nakuha niya.
Putol.
Buto lang sa'yo, ano?
Naputol.
Yung ga ganyang nahuli nila, liit.
Babae yata yun.
Maglalampungan kasi eh. Tumapat pa sa namamaril.
Mag-asawa yan. Dito.
Dito lang para rek.
Ano?
Ang laki, dalawa yung malaki.
Ganda.
Uh.
Nga, siyempre, hahanapin niya yung asawa niya eh.
Hihinga silang pareho. Oh.
Wala yung asawa ko eh.
Isang mangilong tilapia, dalawang dalag oh.
Di naman ako binidyo.
Malaki yung isa, maliit yung isa parang babae.
Stay tuned lang ulit mga K N B. Ayan ang ating huli. Uy! Hello. Isang tilapiyang malaki at dalag.
Tama mo sa tilapia.
Dalawa, dalawang arroyo. Yun. Isang seven finger at isang se-, uh, seven din. Ayan ang huli. Meron pa dito yan eh. Yun.
Cute.
Cute.
Mga anak.
Ang huli natin. Tayo uwi na. Nakasulit naman ito. Laki oh. Mula buntot, isang dangkal at kalahati. Yung dalag, yun, laki. Sa dalawa, sobra. Yan. Ayun po, dito sa Van Eric Cockpit Arena. Thank you po. At kami pinapwesto nyo. Yan ang huli namin. Bye-bye. Ayan, kami po uuwi na. Bye-bye na po. Thanks for watching.